Ang Alamat ng Ampalaya. Noong araw sa bayan ng Sariwa, naninirahan ang lahat ng uri ng gulay na may kanya-kanyang kagandahang taglay. Si kalabasa na may kakaibang tamis, si kamatis na may asim at malasutlang kutis, si luya na may anghang, si labanos na sobra ang kaputian, si talong na may lilang balat, si mustasa na may luntiang pisngi, si singkamas na may kakaibang lutong na taglay, si sibuyas na may manipis na balat, at si patola na may gaspang na kaakit-akit. Subalit may isang gulay na umusbong na kakaiba ang anyo. Siya si Ampalaya na may maputlang-maputlang kulay at may lasang taglay na di maipaliwanag. Araw-araw, walang ginawa si Ampalaya kung hindi ikumpara ang kanyang itsura at lasa sa kapwa niya gulay. Dahil dito, nagbalak siya ng masama sa kapwa niya gulay. Nang sumapit ang gabi, kinuha ni Ampalaya ang lahat ng magagandang katangian ng mga gulay at isinuot niya ang mga ito. Tuwang-tuwa si Ampalaya dahil ang dating gulay na hindi pinapansin, pinagkakaguluhan na ngayon. Ngunit walang lihim na hindi nabubunyag, kaya nagtipon-tipon ang mga gulay na kanyang ninakawan. Napagkasunduan nilang sundan ang gulay na may kakaibang ganda at laking gulat nila nang makita nilang hinuhubad nito isa-isa ang mga katangiang taglay nila. Nanlaki ang kanilang mga mata nang tumambad sa kanila si Ampalaya. Nagalit ang mga gulay at kanilang iniharap si Ampalaya sa diwata ng lupain. Isinumbong nila ang ginawang pagnanakaw ni Ampalaya. Dahil dito, nagalit ang diwata at lahat ng magagandang katangiang kinuha niya sa mga kapwa niya gulay ay ibinigay sa kanya. Laking tuwa ni Ampalaya dahil inisip niyang iyon lamang pala ang kabayaran sa ginawa niyang kasalanan. Ngunit makalipas ang ilang sandali, nag-iba ang kanyang anyo. Ang balat niya ay kumulubot dahil ang kinis ni Kamatis at gaspang na taglay ni Patola ay nag-away sa loob ng kanyang katawan. Maging ang mga iba't ibang lasa ng gulay ay nagdulot ng hindi kanais-nais at pait na panlasa.
Mula noon, naging madilim na luntian ang kulay ni Ampalaya. Ngayon, kahit siya ay naging masustansyang gulay na, marami pa rin ang hindi nagkakagusto sa kanya. At dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay may napulot kayong aral mula dito. Maraming salamat!